Ma'am Jo, ang kuan kadtong mga grupo adto sa may area ng Barangay Sabang. So actually may mga tropa ta na naka-standby doon mao nag-monitor sa ila just in case magbuhat sila ng mga dili mao na binuhatan. Wala gayud ta na mag, mapugos gayud ta na magdakop tanan sa ila. So actually gani kaninang buntag na mao to may tawag ang isa ka concerned citizen na mao lagi to nagbutang ng kuan, nagbutang ng tarpaulin diri sa may area ng Absolute, mao adto tag tag-respondihan dayon ng kapulisan nato hangtod na nakaabot doon sa may area ng checkpoint. Actually kadto gani na kuan, kadto gani na area doon. So tag-istorya nato ng mahinahon, kalmado ba kadtong dato para undangan niya kana na kuan. Kasi dili nato gusto na mag-create ng kagubot. So actually ni kuan adto sila, nibalik na doon sa area ng Sabang. So nagtuo kami adto na nakuan na siya na ni subay ba sa kuan nituman sa sabot namo. So pag abot sab doon, nagbutang na sab sila ng signages. So ang mga motorista nanawag na naay checkpoint doon. So kuman tungod lagi sa election period nato, wala gay na ibang tag-authorize na na checkpoint ba. So mao to na wala ta na mahimuan dahil hanggay nato ng pwersa doon na magkuan na kinahanglan gay nato to baklason doon adtong kuan na tag-establish nila na checkpoint.
Sir, katong pagpangpadlock nila sa pipila ka mga establishmento, unsay rason nila?
Uh, actually, mao ganito Ma'am Jo ang kang kanina na pag-istorya gani namo, tagpangutana nganong naging na, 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 na padlock sila. Mo in, mo insist man gud sila ng kuan nila na sila ang tag-iya ng tibuok na Surigao City. Saka kana na kuan kana na uh, kana sa mga ancestral domain ba pati kana na pangulikta. So tagpasabot ko gani kanina na kung naa may gani tana na kuan uh, iagi nila sa sa korte, pero dili na manggod na kuan, sarado manggod ang panghuna-huna, mao to na dili na gid ako nagtaas ng istorya kanina.
So sa kini nga panghitabo, sir, liable ba sila? Unsay pwede nila na atubang mga kaso?
So actually hamok ta na tagkuan i-file na criminal complaints against sa ila. So tagtanaw namo kana nasa kuan kana sa violation sa revised penal code nato, especially kana na grave coercion, alarm and scandal. So tanan na makita nato doon na uh, possible na i-file sa ila, i-file nato gayud sa ila.
So, uh, plano pa lang isangat, sir. So, naa pa sila, gawas nun pa sila karon?
O kasi kinahanglanon pa nato ang mga statements sab ng kuan ng mga witnesses pati ng uh, complainant.
What if daw, sir, karong gabii o karong kadlawon, mohimo paghihapon sila ing ato nga ihimo nila pagpangpadlock, pagbisita sa mga establishmento ug katong feeling sa pipila nga nahara sila?
So actually ang kung gani nato kuman ang ato na kauban sa mobile force actually naka-alerto sab. So kanina kung nag-exercise ta ng maximum tolerance sa ila, Wala na taning mahimo kun dili pandakopong gay na just in case na magbuhat sila otro kay tagbuhat nila kaninang buntag.
Sir, they are armed with samurai o base naa pay uban nga mga armas sila gitaguan.
Mm.
Unsa may inyong initial info na, sir?
So kuman wala kong ibang maikuan anay as long as na mabalidate ng intel kung ano pang naa sa ila, hamok man ta na mga remedy sa balaod nato para ma makuha legally kana na mga ebidensya just in case gani na ay contraband sa ila na area.
Pero di ba election ban man karon, ah, dapat walay dal-on nila mga deadly weapons.
So kana mangod sa bag-o kasi nato na COMELEC Resolution eleven zero six seven, dati tag ang mga bladed weapon covered siya doon sa COMELEC Resolution, pero kani ko man sa bag-o nato na COMELEC Resolution eleven zero six seven, dili na gid covered ang bladed weapon. So possible doon sa doon siya sa regular crime na ma-file nato doon sa sa kuan nato sa revised penal code, separate siya na uh, violation, dili na doon sa COMELEC Resolution nato.
Are we still safe? Ang mao na ang mga pangutana sa public.
Ay, nganong dili man ta safe? Isolated incident ra man na sab. Kita man ang nasa gobyerno, nganong kita man ang mahadlok sab sa ila? So kita kung kita nagrespeto sa ila, tag sabihan ko gani kanina, kita nagrespeto sa ila. Pero kung ingana ra man ang abilidad nila, wala man sabtanin na mahimo. We will use all the necessary forces or uh, resources ng government para madismantle na sila. Dili nato tagkahadlok kana, kita nagsubay ra lamang na nag-i-exercise kita ng maximum tolerance kasi dili nato gusto na may mahitabo na na, na naay mga matay diha na kuan tungod ra sa ingana nila na abilidad. So kung i-level kasi nato ang ang kuan nato sa ila, so pareho na taani na kuan, pareho na taani na tag-ubos nato ang kaugalingon nato despite na nakasabot sila, nakasabot kita na ingana ang kahimtang nila.
So ma-assure nato ang public, sir, nga dunay peace and order gihapon.
Utrong ko, tag-assure ko sa public na kana isolated incident na sa sunod na may mahitabo na ingana, nakahibalo gid sila kung ano sa.